ay kasama ko pa sa Senate of the Philippines. Ang aking kaibigan, ang aking kumare, Senator Jaime Marcos. yeah disha What <laughs> the Ang sabi ko, tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Ipinakilala ko si Bobo kay Inday. Naging magkatandem sila. Pagkatapos na ay biglang hindi na niya ako ulit kilala. Kahit si Injay, nagtataka, bigla ko na itsakwera. sa kanya kahit si Inday nalang ang aking nakakausap. Hindi ko alam bakit ako nakabang sa headquarters nila sa Mandaluyong. Hindi ko alam bakit walang nagre-report sa akin tungkol sa kumpanya. Sa totoo lang, masakit mang anginin. Nung dini na siya, siya. sa opisyal na takpuan, at kapag pumupunta yung nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng tatlong taon dyan sa Malacanang. Dahil lang tala na doon ang inuman, ang paggamit nila ng cocaine at mga bawal na gamot. Eh, hindi ba nila nakikita na hindi 6 sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ayon. Hindi masama ang pamilya Marcos. Gusto ko ibangon ang dangal ng aking ama. Sa pamamagitan ng na nagpagkatrabaho para sa bayan, sinikap ko ang maging mabuting gobernador, kinakawan, senador. Hindi ako halos nagpapahinga para makapag sana ng legasya nakapagsinabi Marcos na bowing na namin ang tingin sa nakaraan. Noon ay sa akusuhan kung maging responsable, anak, matupad ang pangako ko sa aking ama. Nabigo ako maging sa pagkakawatak-watak patuloy na pampulitika pag nanasa sa kapangyarihan kalamidad na nagdudulot ng parusa. Ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at justisya sa Pilipinas, sa kanyang pamahalaan, lahat ng iyan ay masusolusyonan. Kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sarili kansugan. Minsan, napapatanong ako sa sarili ko, Ikaw pa ba yan? Si Bongbong ba talaga yung Nakikita ko. Pero ako, aning ko, ako pa rin ito. kailangan hingan ng tawad dahil agad ka nang hinihintindi at tatanggapin dahil mahal kita. ¡Viva Matatanda lang tayo, sakitan na si mami, alagaan na natin ang isang isa, kaliwat ka naman ang paghukos ka sa akin.